Hello everyone, it's me, Proudly Mommy Vlog. I'm back again. And for today's video, ayoko nang magkaroon ng marami pa o mahabang intro. Just awareness lang po sa mga scammer. Ayan. And may ipapakita po ako mga pictures dyan or screenshot ng mga conversation ni scammer at saka ng seller na nagbenta po ng S twenty-six na gatas. Pamangkin ko po siya yung nagbebenta ng gatas na yan. So, ang nangyari ganito, nagpost ang aking pamangkin sa Market Market, Market Market. Yung Market Market po kasi ay isang group or page na kung meron kang ibebenta na product or kahit ano pa man, basta legal, pwede mong i-post yung inyong gustong ibenta doon. So, isa yung pamangkin ko na nagpost doon and merong nag-comment, nag-P M pa sa kanya. And mababasa po ninyo diyan sa mga pictures na ipopost ko, yung conversation nila kung paano yung kanilang transaction. So, Clarity Espinosa, hindi ko alam kung yan ba yung tunay mong pangalan? Or ikaw ba talaga yung nasa picture? Sayang yung ganda mo, no? Kung scammer ka. Sa bagay, ang ganda ngayon ay ginagamit na sa pang-scam, guys. Hindi, hindi sa pagiging, alam mo yon, legal ang trabaho. Lumaban ka ng patas, girl. Hindi ko alam kung ikaw ay babae ba talaga o lalaki. Hindi ko alam, or hindi namin alam kung paano mo nasu, na, paano nabubuhay ikaw sa galing sa pang-scam. Yung in-scam mo, meron ding anak yan na dumedede, and hindi naman din ganun kalaki ang kinikita sa pagsiseller ng mga product. Pero ano ang ginawa mo, girl or boy? Hindi ko nga alam kung boy ka nga, di ba? Sabi ko. Kaya sa mga nagsiseller dyan, sa mga nag-online para makabenta, makahikayat ng mga customer, ingat po tayo guys kasi ang mga scammer ngayon ay gumagamit na ng mga fake identity. So ang una ninyong gagawin dyan guys para makaiwas sa pang-i-scam, katulad ni Clarity Espinosa na yan, na ang ginamit niyang address ay Pasig pero siya po pala ay taga Quezon City ayon sa rider na kumuha ng product sa bahay ng aking pamangkin. So, ang mga scammer ngayon, number one ang gagawin niyan, gagamit ng ibang identity, ibang pictures, kasi napansin ko sa profile ni, ni Clarity Espinosa, wala siyang, hindi mo makikita yung mga friends niya, basta naka-hide lahat. And all, kahit yung profile niya, walang mga comment doon or mga likes, ganon. So, talagang naka-hide siya lahat. So, dahil nagtiwala ang pamangkin ko, kaya naibigay niya yung tatlong malalaking box ng S twenty-six na nagkakahalaga ng four thousand five hundred pesos. Yung four thousand five hundred pesos na yun guys, ay hindi mo makikita sa isang araw. Pero, alam mo yung mga scammer, ang gagaling. Mm-mm. Tapos, ang gagawin ninyo guys para iwas sa pang-i-scam ng mga katulad ni Clarity Espinosa, hingan nyo ng I D.
Kapag hindi yan nakapagbigay ng I D, huwag nyo nang ibigay ang inyong mga product, guys. Iiyak kayo. I- kahit umiyak kayo ng dugo, hindi na nila ibabalik yun. Kasi nga, scammer nga eh, di ba? And then, after two days, na pinost ng pamangkin ko yan sa Facebook, ay merong nag-P M sa kanya, seller din. Yung mga ibinebenta naman yata is yung mga ahas na pwedeng alagaan, yung mga mahihilig sa mga snake ba, na hindi naman nangangagat or something like that. Ang ahas niya ay nagkakahalaga ng forty thousand kasi ang kukunin niya daw ay dalawa. O di ba nag-inquire ang walang hiya. Meron siyang pangkuha ng forty thousand na ahas, pero yung four five hindi niya babayaran na gatas. Tapos makikita ninyo dun sa conversation nung seller na yon sa ahas, kukunin niya kaagad, mapera. Siguro ang gagawin niya na naman, mang, ano, gagamitin na naman yung kung paano niya na-scam yung pamangkin ko, screenshot na kesyo na bawasan yung bank account niya, na successfully, ano na, send na yung bayad. Pero guys, three days, four days na ang lumipas, wala talagang pumasok sa GCash ng pamangkin ko. Kaya sa'yo, Clarity Espinosa, alam mo, hindi natutulog ang Diyos, maniwala ka. May karman darating sa'yo yan. Kung ikaw may, may anak, may kapatid ka, may magulang, kung hindi man sa'yo yan, uh, yung karma dumating, pwede sa pamilya mo kunin ng Panginoon. Mm-mm, matakot ka. Kaya kung ako sa'yo habang maaga, magbagong buhay ka na. So, pakishare na lang po ako ng video na ito para ma-aware yung mga kamag-anak ninyo. Baka one day, isa sila sa mabiktima. So, pakishare na lang po ng video and ilalagay ko dyan yung pictures niya, yung Facebook account niya. Kayo na po ang bahalang humusga. So, ingat po tayo sa mga scammer.